Hi guys! For today's video, uh, mangunguha po tayo ng kamote dahil wala po tayong libangan sa ngayon. So dahil hindi pa tayo nakapag-experience ng ganito, no? So mag-i-enjoy po talaga tayo nito kasi biruin mo, ilang taon na ako ngayon, ngayon na ako nakakapanguha ng kamote. So ito, sabi nila, maliliit pa daw tong kamote na to dahil pang-apat na harvest na. Yung unang harvest nila, malalaki daw po talaga guys. So ang may-ari ng kamote na to ay yung uh, saop sa Tagalog, kumbaga hindi nila sariling lupa, no? Nagsasaka lang sila ng ibang lupa. So ang may-ari ng lupa nito ay si Lola. So kung ano yung produkto na meron sa lupa na to ay hahatian nila si Lola, like sa mais, sa saging, or sa mga kamote. At ang kumukuha lang din nito kapag ka na-harvest na ay si Lola lang din dahil siya yung nagbebenta ng mga prutas at gulay sa uh, occidental na side. Akalain nyo po guys, twenty-two or twenty-three lang ang per kilo nito. So kung ibenta po ito doon sa, sa city na ay mga forty to fifty ang kada kilo. So halos kalahatin din ang, ang tubo ng uh, komprador, no? So kawawa din naman yung mga magsasaka dahil ilang buwan nilang hinintay, tapos ganun lang yung kada kilo. So kung malaki po yung uh, pananim ninyo, uh, medyo malaki-laki din yung kita. Pero napakaliit po talaga guys dahil sobrang pagod ng pagtatanim. Dahil gagamitan pa po yan ng kalabaw, tapos itatanim, tapos ewan ko kung may abono to, di ko din alam kung may abono. Tapos kukuhanin mo pa yung mga, bubunutin mo pa yung mga damo, so matrabaho po. Pero dahil yun nga ang kanilang nakasanayan, ay sanay na sanay na po sila sa mga ganong gawain. At ah, di na rin sila nagtataka siguro sa presyo kung ganun lang. Pero ako, nagulat ako, ganun pala kababa lang ang presyo, no? Kaya parang ang hirap ng pagiging magsasaka. So saludo po ako sa mga magsasaka guys na sa lugar na to, grabe. Makikita mo talaga yung mga tao nasa bukid po talaga. Kasi bukid po talaga tong lugar na to, halos wala nang kapitbahay. Base sa aking obserbasyon guys, at tiyaga-tiyaga lang talaga ang pagiging pagsasaka, no? Dahil hindi talaga sobrang malaki ang income. Lalo na kung gagamit ka pa ng abono. Naku, magastos po talaga. So kung may balak tayong mag-garden, kailangan talaga may sarili kang kalabaw para yun yung gagamitin mo sa pagbubungkal ng lupa. Dahil di naman pwede ito mano-mano dahil ang lawak ng lupa, ang tigas pa ng lupa, lalo na't hindi masyadong maulan ngayon. So kailangan may sarili kang kalabaw.
And of course, malaki yung puhunan mo kasi magsusuhol ka pa eh. Abono pa, yun nga, kailangan talaga may malaki ka din pera. So, yun nga, lugi ka kapag ka ang bintahan ay mura. Katulad ng iba, ang kamatis, ten pesos per kilo lang ang kuha dito. Napakamura talaga guys. Parang kung ako, di na ako muna magtatanim <laughs> ng, ng kamatis dahil sobrang mura ang kilo. ten pesos per kilo, ibebenta yan sa market, nasa mga forty or thirty per kilo. So, swerte yung mga komprador talaga guys. Kaya kung kami man ay dito talaga titira no, ha, hanggang pag, kumbaga pagtanda. So, kailangan ang amin hindi pagsasaka kundi mang, mang, ano, yung kumprador, magkukumpra ka ng mga prutas at gulay. Kasi biruin mo yung may experience ko na nga lang ay sa guyabano, five, five pesos or ten pesos per piece, no? Sa puno mo kukunin yung mga uh, guyabano. So, pag ibenta mo yan dun sa city, mahal na po yun guys. Kaya, swerte ang mga kumprador. Aasenso ka kapag ka yun ang iyong hanap buhay dito. Pero ako guys, hindi ko po sila minamaliit, no? Kasi bilib pa nga ako sa kanila eh, dahil kahit simple ang kanilang pamumuhay, simple ang kanilang mga bahay. Pero yun nga sa nasabi ko sa previous video natin na halos lahat ng bahay dito ay uh, gawa lang sa mga light materials, no? Pero kung titingnan mo ang kanilang paligid, lahat sila halos may mga kambing, manok, baboy, baka, kalabaw. So may mga ganun sila. So para nga sa akin, mas mas mapera pa sila kaysa yung ibang mga nasa syudad na nakatira na yun, may mga trabaho nga pero hindi naman natin alam, no, ang iba wala naman talagang ipon sa bangko. Pero sila, oh, meron silang mga tinatawag kong walking money kasi nga marami silang mga hayupan. Pero di lang talaga sila yung makita mo na talagang mga bongga, mga manamit, mga nakaalahas, pero simple lang talaga, masaya lang ang kanilang pamumuhay dito, simpleng-simple lang. Kaya nag-enjoy din ako sa lugar na to, parang nagustuhan ko din siya. Pero kung ako talaga yung papipiliin, ayokong tumira kasi ang lungkot-lungkot, malungkot yung paligid, halos walang kapitbahay kasi nga ang mga kapitbahay mo lang saop ng may-ari ng lupa. So hindi sila basta-basta nagpapatira uh, ng ng hindi nila kamag-anak or parang bilang nga lang ang kanilang ano guys, yung mga saop. Ayun nga, di ko talaga alam yung tamang terms.
So dahil tapos na tayo sa panguha ng kamote, uh, dinala na natin yung pauwi at ayun, lalagain natin guys. So hindi hindi na natin to masyadong linisin dahil masarap yung may lupa-lupa pa. <laughs> Charot lang. Pero di nga guys, <laughs> isang banlaw lang, isang banlaw lang po talaga yung ginawa ko dyan para naman medyo malasahan natin yung lupa, no. Pero malinis po yan guys. Ah, itatapon naman natin yung mamayang sabaw. So dito lang kami magluluto sa sahig kasi parang mas kuan, hindi mainit po sa tiyan, no. Oh, so yung anak ko guys, gusto niyang tumikim ng kamote or gusto niyang kumain ng kamote, pero nung pinatikim ko siya, kahit ilang beses ko na siyang pinatikim, susuka talaga siya eh. So yun, ininawa ko na lang dahil gusto naman talaga niya i-try, di lang kaya ng sikmura niya. So thank you for watching. God bless and mabuhay!